Ito po ang hindi nila mapipigilan. Umamin po si Ping Lacson. Sabi po ng mga leader niya at saka ng mga gobernador at mayor, lalo na po sa Visayas at Mindanao. Ito in-interview si Ping Lacson ni Ali Sotto. Umamin sila na apektado. Apektado po ang mga kandidato ng government. Apektado po yung mga BBM. Ayon po to kay Lacson, no, nire-report sa kanya ng mga leader niya sa Mindanao at sa Visayas. O, yan po. Kaya sabi ko sa inyo, ang inisyal na epekto niyan sa mga kandidato ni Marcos. Kung kayo hindi mananalo lahat, isi-zero diretso namin kayo. Kayo may kasalanan yan. <laughs> Oh, yung mga loyalists, akala ko dapat kayo nagdidiwang. Bakit galit pa rin kayo? <laughs> Nakakatawa tong mga loyalists eh. <laughs> Galit na galit pa rin kay Badong eh. Daming galit kay Badong ngayon eh. Kayo pa galit? Dapat kami galit ah. Kayo ba yung pinakulong yung presidente nyo? <laughs> Kayo ba yung anak ng presidente nyo? May kasong na nakasalang sa impeachment? Tapos yung tatay, naroon sa ICC, nakakulong? Hindi ba dapat nagdidiwang kayo? Hindi nyo magawang magdiwang, no? Kasi buong mundo, kung saan may Pilipino, nagrarally. Ko-questionin nyo na naman ba na nilalangaw? <laughs> Pati ba yung Hong Kong? Kanina may nagko-question pa sa Hong Kong eh. Di ba milyon ng Pilipino sa Hong Kong? <laughs> Sabi, bakit daw libo lang ang dumalo? Eh kayo nga kahit 20 wala eh. Kayo nga kahit 20 wala kayong mapaparally sa Hong Kong eh. <laughs> Bakit libo-libo lang daw? Libo-libo lang daw. Hindi na po. Pati po yung OCTA, pinaliwanag nila, bumabagsak. Kahit nasa top 12 pa sila, hindi pa po yan. February pa po yan eh. March 11 po, tandaan nyo po yung petsa, March 11. No? Happy birthday, Tatay Digong. Nangangantyaw yung isa eh. Libo lang daw ang dumalo. Di ba milyon kayo sa Hong Kong? Bakit daw libo lang ang dumalo? For your information, libo lang, hindi magkasya sa loob. Mas marami yung nasa labas. Nasa labas ako eh. <laughs> Okay. Si Ping Lacson, eto po, Bumibilib kay Torre dahil masyado raw ano si Torre. Masyado raw yung anong tawag doon? Yung maximum tolerance daw si Torre. Bilib eh. Bilib si Lacson eh. Alam nyo, Senator Lacson, maximum tolerance lang daw yung nagawa. Maganda raw yung handling ng PNP. Alam nyo, Senator Lacson, balibaliktarin mo man, no, pabanguhin mo man yung administrasyon na kinabibilangan mo, kahit na wala nasaktan, no? Sabihin mo nang hindi sinaktan si Tatay Digong, hindi sinaktan si Medialdea, hindi sinaktan si Kitty, hindi sinaktan si Avanceña. Hindi naman yan yung pinaglalaban namin. Bakit dinala si Tatay Digong doon sa the Netherlands, sa The Hague, Netherlands? Bakit nyo dinala si Digong sa The Hague, Netherlands? 'Di ba? Kung tama yung sinasabi ng mga abogado na international expert na matindi at si Duterte pa nag-provide ng kanyang mga yung kanyang ebidensya laban sa kanya, bakit dinala nyo sa The Hague, Netherlands? May jurisdiction ba? Wala. Dahil 6 na taon na tayong hindi kasapi ng ICC. Paano sila magkakaroon ng jurisdiction? Alam nyo kaya naiiyak si Bato? Laging sinasabi Interpol ng Interpol. Naiiyak sa galit ha. Interpol kayo ng Interpol. Dating chief of police si Bato. Alam niya kung ano ang papel ng Interpol. Hindi po makakapasok ang Interpol. Hindi po makaka-intercepol. <laughs> Kung <laughs> nag-inter po si Paul. <laughs> Yun po ibig sabihin. <laughs> Nakakatawa. <laughs> Kinakailangan po natin tumawa kasi magigiba po tayo lahat pag iyak tayo ng iyak eh. Ilang araw na tayong umiiyak. Matuwa naman tayo. <laughs> Uminter si Paul. <laughs> Dahil pina-inter nyo. <laughs> <laughs> Nakakalungkot, mga kapatid. Pero bahagi na tayo ng kasaysayan. Huwag kayong mag-alala. Yung mga nangyayari ngayon, maikukwento nyo to sa inyong mga kaapo-apuhan. Kung buhay pa kayo. <laughs> May kwento nyo. O ayan, challenge ng mga taga Hong Kong. Yun ang mamaliit sa mga rally ng Hong Kong. Sige nga, pumunta nga kayo. <laughs> Tinitiyak ko sa linggo, meron niyan rally yung mga taga Hong Kong. Puta ba, padadaig ba yung mga taga Hong Kong? <laughs> Nung tinanong naman si Lacson kung tama ba yung ginawa ng pamahalaan, hindi ron na raw siya dadagdag. Marami na raw eksperto. <laughs> Okay.